Kahit anong paypay, tagaktak pa rin ang pawis ni Simon sa tindi ng init ng panahon. Mayat maya tuloy ang paligo niya.
Todo hilamos ho talaga kasi grabe init. Tsaka ligo, yun, inom na inom ng tubig. Yung ligo, dalawa, tatlong beses sa isang araw.
Pero paalala ng PAGASA, maghinay-hinay sa paggamit ng tubig. Bumibilis na kasi ang pagbaba ng lebel ng tubig sa Angat Dam na nagsusuplay ng tubig sa Metro Manila.
Of course, maraming mainit ang panahon. Lahat tayo ay gusto nating maligo. So, nag-a-add up yun sa, sa consumption. Mataas na rate ng utilization, mas mataas yung rate ng evaporation din, which uh, is also part doon sa nagiging losses po ng ating pong mga reservoir.
Umabot sa one hundred ninety meters ang lebel ng Angat Dam, mas mababa sa two hundred twelve meters na normal high water level. Sa katapusan ng Mayo, inaasahang dadapa ito sa one hundred eighty point five meters, nakapos sa tinatawag na one hundred eighty-seven meters na rule curve para sa maayos at sapat na serbisyo ng tubig. Ang Angat pa naman, isang multi-purpose dam na kinukuhanan ng kuryente, patubig sa mga sakahan at ninety percent ng tubig sa National Capital Region.
Pagka ganun po, no, so maaring isa pong possible na magiging scenario natin is magkakaroon po tayo ng mga rotating na water interruption, mga ganun po, no? At the same time, yung ating government naman po ay naghahanda rin ng mga interventions. So, yun yung kagandahan nung na-activate po yung, yung Task Force El Nino.
Milyong-milyong litrong tubig na ang nakukuha ng M W S S katuwang ang mga konsesyonaryo mula sa mga water treatment facility na isasalbang tubig at water management pressure. Pero inihirit pa rin ng M W S S na ipako sa fifty cubic meters ang alokasyon ng tubig na kinukuha sa Angat Dam.
Sa tindi ng init ngayon, kung may experience mo, kailangan talaga nila ng um, maibsan yung init through uh, paliligo, ganyan, sa paggamit ng tubig. Kaya um, nirequest talaga namin sa uh, N W R B na i-maintain yung fifty cubic meter per second kasi base naman po sa nagiging projection, di naman po tayo sasadsad dito sa ating pong critical level ng
Una nang nagbabala ang M W S S na posibleng maramdaman ang water service interruption na aabot sa labintatlong oras kung ibababa ang alokasyon ng tubig para sa Metro Manila. Pero kailangan pang pag-usapan ng National Water Resources Board kung pagbibigyan ng M W S S. Lalo't kailangan ding isaalang-alang ang kondisyon ng Angat Dam.
Na dati nang bumaba ng husto ang lebel ng tubig at nagka-water crisis dahil sa matinding init. Hinihikayat ng PAGASA at M W S S ang publiko na magtipid sa tubig, mag-recycle, ayusin ang tagas at patayin ang mga fountain na gumagamit ng kuryente at tubig. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.